Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa, gayon din sa ating mga person with disability. Alam niyo po ba na may panibagong isinusulong ang D S W D kasama ang N C S C para sa ating mga lolo at lola at gayon din sa ating mga person with disability, na tiyak na talagang makakatulong po sa inyong lahat upang makatanggap ng mga benepisyo. Ano nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa Philippine News Agency. Article number one two one five four eight zero. Nilagdaan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D at tatlong iba pang ahensya ng gobyerno noong Biyernes ang Joint Memorandum Circular J M C number one Series of twenty twenty-three na nagbibigay ng mga patnubay sa tamang pag-uulat, pagsubaybay at paggamit ng mga pondo para sa mga proyekto, programa at mga aktibidad para sa mga senior citizens at person with disability. Ang tatlo pang lumagda sa J M C ay ang Department of Budget and Management D B M, National Council Disability Affairs N C D A at ang National Commission of Senior Citizens N C S C. Sa kanyang mensahe, kasunod ng seremonya ng paglagda sa D S W D Central Office sa Quezon City, sinabi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na ang bagong nilagdaang kasunduan ay nakatakda sa tamang direksyon upang mapanagutan ang buong gobyerno sa pinakamahina na sektor sa lipunan, ang mga matatanda at mga P W D. Ayon kay Secretary Rex Gatchalian, gagawin natin ito sa tunay na aksyon sa pamamagitan ng pagtiyak ng lahat ng ahensya ng gobyerno mula sa pambansang pamahalaan hanggang sa L G Us, local government units, ay talagang makabuo ng mga programa, makabuluhan at higit pa sa tokenism. Sa mensaheng binasa ni D B M Director Sofia Yanto Abad, tiniyak ni Budget Secretary Amenah Pangandaman sa mga senior citizens at P W Ds na ganap na susuportahan ng Budget Department ang maayos na pagpapatupad ng J M C. Aniya, sa pamamagitan ng paglabas ng J M C na ito, nagtitiwala kami na ang pagsubaybay at pagsusuri ng mga ahensyang nagpapatupad ng mga kamag-anak na programa, proyekto at aktibidad sa pakikipag-ugnayan sa N C S C at, at sa N C D A ay isasalin tungo sa isang mas magandang set ng data na magtutulak ng mas kabuluhang patakaran sa hinaharap, mga pag-unlad na tumutugon sa mga umuusbong at holistic na pangangailangan ng mga nakakatandang tao at mga taong may kapansanan. Binigyang diin ni N C D A Officer in Charge, Deputy Executive Director Danny Victa, ang kahalagahan ng pamumuhunan sa mga target na sektor upang matulungan silang maging produktibong mamamayan. Ayon sa kanya, kami ay nagtataguyod para sa mga pangunahing ekonomiya na ang mga taong may kapansanan ay dapat maging bahagi ng isang merkado na nangangahulugan na ang mga serbisyo ng suporta sa kapansanan ay magagamit para sa mga pangangailangan sa pag-unlad. Ngunit ang mga ito ay hindi maisasakatuparan kung hindi mamumuhunan ang gobyerno sa pagpapaunlad ng human capital ng lahat ng mga sektor, kabilang ang matatandang may kapansanan.
Dagdag pa niya, sa patakarang ito, magkakaroon ng instrumento na magtitiyak sa mga programa at aktibidad at ang mga proyekto para sa mga senior citizens at taong may kapansanan, maayos na ipinapatupad, sinusubaybayan at sinusuri. Samantala, pinalakas naman ni N C S C Chairperson Franklin Quijano ang mensahe ng pagsubaybay sa kasunduan. Ayon sa kanya, babantayan namin ang lahat at gagamitin at suportahan ang J M C na ito para sa mga senior citizens at person with disability. Ang bagong J M C ay nagbibigay ng mga probisyon sa proseso ng pag-uulat at pagsubaybay ng lahat ng ahensya ng gobyerno tungo sa makatarungan, pagpapatupad ng Section thirty-six ng General Provision or J P thirty-six sa ilalim ng Fiscal Year twenty twenty-three General Appropriation Act or G A A. Ayon sa J M C, lahat ng ahensya ng gobyerno ay dapat bumalangkas ng mga plano, programa at proyekto na nilalayon upang matugunan ang mga alalahanin ng mga senior citizens at person with disability sa ngayon dahil ito ay nag-uugnay sa kanilang mga tungkulin at isama ang pareho sa kanilang mga regular na aktibidad. Ipinag-utos ng J M C na ang pagtutulungan ng apat na ahensya ng gobyerno na nagsubaybay at suriin ang pagpapatupad ng probisyon ng G A A na nangangailangan ng lahat ng ahensya ng gobyerno na mag-coordinate ng mga plano, programa at proyekto na tutugunan sa mga alalahanin ng ating mga senior citizens at mga taong may kapansanan. Ang mga nakakatanda sa mga kulungan ng Palawan ay nirepaso para sa pagiging karapat-dapat sa social pension. Samantala, inulat ni D S W D Assistant for Legislative Affairs at co-spokesperson ng ahensya na si Irene Dumlao na may four hundred forty-nine na matatanda, matatandang deprived of liberty na nakakulong sa maximum and medium security compound ng ilang kulungan sa Puerto Princesa City sa Palawan ang sumasailalim sa pagsusuri upang matukoy ang kanilang pagiging karapat-dapat. Ayon sa kanya, kami sa D S W D ay nananatiling tapat sa aming pangako na magbibigay ng mga programa at serbisyo sa mga mahihina at marginalized na sektor kabilang ang mga matatandang P D L. Isinasagawa natin ang prosesong ito para makapagtatag tayo ng malinis na listahan ng mga benepisyaryo at matiyak na ang ating mga senior citizens ay kwalipikado para sa Social Pension Program. Ang pagsasagawa ng validation ay ang paunang hakbang upang matukoy kung ang isang senior citizens ay kwalipikado bilang isang benepisyaryo batay sa pamantayan ng Social Pension for Indigent Senior Citizens Program. Dagdag pa niya na ang assessment ay ginawa noong December six at seven ng D S W D Field Office Mimaropa sa pakikipagtulungan ng Bureau of Correction at City Social Welfare and Development Office ng Puerto Princesa City sa Iwahig Prison, Penal Farm Center Station, Inagawan Sub-Colony, Montebol Colony, At sa Santa Lucia Colony. Ang social pension para sa indigent senior citizens ay ibinibigay sa sinumang matatandang may edad na sixty years old pataas na mahina, may sakit o may kapansanan at walang pensyon o permanenteng pinagkukunan ng kita, kompensasyon mula sa kanyang mga kamag-anak upang masuportahan ang kanyang mga pangunahing pangangailangan. Sa ilalim ng programa, ang mga senior citizens ay may karapatan na makakuha ng five hundred pesos kada buwan o six thousand pesos kada taon.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!